Nakapark ako, nag-antay ako si Missus Nasa bangko lang, si Missus Agassi. So may nagtanong na Missus fifty-seven years old siya, female, ano raw maganda exercise na hindi siya masyadong mapapagod na kaya niyang gawin everyday? Maganda pong tanong yan, ah, tita, mami, ate. Ah, ang pinakamagandang sagot dyan is yung exercise na gagawin mo. Yung pasok sa schedule mo, pwede ka lang mag-walking. Tapos para ho talaga pumayat, kailangan eh calorie deficit. Ano ibig sabihin ng calorie deficit? Kung uh, normal na kain natin, three times a day, yeah, full cup of rice, tas ulam, eh, half cup of rice natin or three-fourths para hindi mabigla. Tapos consistent tayo, naka-deficit na ho yun. Ngayon, kung dagdag palinis bahay, alaga dito, alaga doon, kung ano-anong lakad. Tapos kung ayaw ho natin na medyo magka-loose skin, kahit one pound lang na dumbbell or tubig lang na may baso, konting exercise, okay na ho yun, sa bahay lang. Basta consistent lang tayo. Dapat happy, healthy. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you.